Laki. Ayun. Ayun guys, oh. Pumasok na sa butas. Yo, what's up guys? Gandang gabi. Ayun, kami may panibagong adventure na naman ngayon guys. Dahil wala kami pang ulam bukas, eh di ngayong gabi, didiskarte na kami para pambukas na. Eh napili naming ulamin bukas ay palakang bukid o isda. Mangingilaw kami dito sa sapa o patubig ng palayan. O kung tawagin sa iba ay irrigation. Ay doon kami mandadali guys. Bali na dito na rin kami. Kasi itong irrigation guys, nasira lang bagyo. Ay konti-konti lang ang tubig. Ayun, yung mga paawas lang galing sa palayan ang napaksak sa irrigation na to. Bali uli na rin kami sa palayan guys. Maghahanap kami ng ahas pagong o palakang bukid. Mali na, basta kung ano yung mahuli naming pwedeng ulamin. Oh, ayun, ang kasama, ang kasama pala natin ngayon ay si Yes Matt.
Oh, sige, tara na. Start na tayo. J J!
Tapos ako naman guys, si J R.
Yeah. Let's go!
Kasarapan ngayon. Ang cameraman natin ngayon ay si J J muna, tapos ito yung gagamitin natin pana. Ito yung nakapana sa akin. Mamamana naman tayo ng uhulihin, wag ako aamasakit. Tara na.
Let's go!
Ah. Wala nang tubig guys oh. Pero dito sa unahan meron. Meron dito guys. Ayan. Hanap tayo dito. Ay guys, may tubig. Ay. Ano meron? Ano? Ano lang natahak. Ay, ay, ay. Huwag ka maingay. Tahan-tahan lang. Baka meron tayong makita sa akin. Ito malalim. Malalim ang putik guys. Malalim ang putik din guys. Hmm. Hmm. Ayun guys, sudah na gumali ito. Similya. Yan. Hindi na, ayun. Hindi lang makita. Ha. Tapos mo na. Tapos mo na muna. Binigyan naman ng bagsak. Laki. Ito wala. Dali. Ang laki. Guys, ang laki. Ang laki. Ang laki. Ayun. Ayun guys, oh. Ay, pumasok na sa butas. Pumasok ba? Ayun.
Kita pang bintot. Kita buntot ay.
Kita ang buntot. Ayun. Ayun, ano. Ang laki. Dito. Dito guys, ang laki. Ayan. Kuha natin ang paraan.
Wala.
Pumasok na.
Sa loob.
Ayan, usog.
Ay, ang dami.
Hmm?
Ano, ang laki.
Marami. Oh, pasok natin to.
Meron pa din eh. Meron pa dyan. Ang lalaki. Ang lalaki guys. Hindi sa butas. Ayun, muso. Ayun. Ayun guys, oh. Aray, papanahin natin ito. Ay, huwag lang malikot, huwag lang malikot. Sabi. Dadaan lang tayo, dadaan lang. Dadaan lang natin guys, dadaan natin. Oh. Yari guys, yari.
Oh, huli guys, huli.
Huli, huli. Yari. Kasarapan. Kasarapan guys. Bisa oh. Ah, ah, laki.
Ah, jackpot.
Sarapan.
Kasarapan guys.
Wow. Oh. Sarap na eh. Meron pa dyan guys sa loob. Sa butas laang naman guys oh. Nasa butas laang. Kasarapan, kasarapan oh. Laki. Tuwa. Pasukan natin ng ano. Kas. Yun. Nga. Yan. Tanggalin natin yung tibo. Ah. Yung tibo na rin. Nawala yung tibo din sa kabila. Isang tibo. Ang tigas. Ah. Tigas guys, hindi kaya. Ah, ang laki guys oh.
Buhay na buhay.
Lakas oh. Laki. Ano?
<laughs> Ang laki.
Ako na pa rin. Papanahin natin itong isa. Pause mo muna. Pause mo muna. At papalinawin natin. Papalinawin muna namin guys ang kauntian. Dudukutin ko lang guys. Hindi lumalabas. Ano wala? Oh, oh, laki. Laki. Hmm. Guys, ang laki. Tingnan mo sa kabila. Dun, tingnan mo dun.
Baka lumusot dito eh.
Ah. Wala. Ano? Malusip kung paano ka. Hindi ka dito sa tao.
Mabuti. Ayun, ayun, ayun guys. Ayun, ayun. Ayun guys. Lalabas na. Ayun na ito. Ito. Ayun. Yun, kita ko na. Kita ko na guys. Papanain ko na to. Yun, kita ko na nga. Tirahin na natin. Narito. Wala. Na bumaligtad. Ayun, ayun guys. Oh. Ayun. Kung kita nyo yun oh. Yung buntot eh. Ito. Ayun. Oh. Parang lalabas. Lumabas nga. Yun. Yun, pare. Pare, bata. Pare. Pare, huwag ka malikot. Dahan lang. Yun. Ano? Uy, sala. Sala bata. Sala. Sala.
Sala, sala. Ano sanahan? Laki. Good size na rin. Sayang. Sayang guys. Hindi ko natamaan. Sayang. Mabilis kasi.
Nandun sa, ano, sa ibabaw.
Ang bilis ibabaw guys.
Hanapin natin. Kasi masyadong masukal dito lumusot sa loob.
Yan na. Saka na lang yan. Hanap na lang tayo ng iba. Hanapin natin. Ganda ng ano ay oh. Tirahan. Kasi malalim ang lungga sa tabi. Oh. Malalim ang lungga sa tabi. Sigurado nasa lunggaan. Yun, dalag oh. Dami. Ayun, butas ng lungga. Malalim. Dito tayo guys.
Pare guys, tingnan natin to. Ang lugar ng lunggaan. Tabi. Ang hirap din ito na malabo pati.
Malabo ang tubig. Ay. Pag maraming isda, malabo talaga ang tubig. Ano?
Hmm? Yung gusto nga ng mga isda, malalabo ang tubig eh.
Kaya nga, doon sila na. Yun eh.
Ay, nga pa ako yun.
Daming similya ng hito. Oh. Dito yung nakatira. Bali guys, eh ano, maghahanap kami din sa may unahan. I-off muna namin ang camera kasi medyo malayo-layo pa yung ano, paghahanapan. Off muna. Off muna, no? Ano? Bali guys, lipat na kami dito sa may tabi ng palayan. Magbabaybay sapa din kami. Patubig naman dito sa may palayan. Ay babaybay namin, baka doon kami makadali ng kasarapan. Bali dun sa kaninang pinuntahan namin, wala na kami nakita kaya lumipat na kami din sa may babaw. Baka makita kaming ahas pagong. Tara. Yun. Yun. Ang laki. Ang laki ng bukid guys.
Hmm. Wala kang bukid.
Oo. Ayun. Hindi sa tayo. Dito na. Oo. Play, play. Meron dito guys sa baba rin. Kita ko. Ano, may labong-labong pa. Hmm. Takwi, dito. Ano? Ganyan lang yun guys. Ito kanina eh. Lumalangoy pa ano, sumisiksik. Sumisiksik dito. Laman na. Ano? Yun, yun, lumuwas na. Yun, yun. Ay, pumasok. May butas guys. Yun. Yun na ito. Ay, dalag, maliit. Maliit na lang guys. Gagamain ko. Ano guys, may dalag na maliit.
Ayun, lumampas na. Ayun, meron malaki. Ayun, meron. Meron malaki. Ito. Ito guys. Ah, ito. Ito guys. Ah. Ito. Ah, huli. Huli guys oh. Ah, kakasarapan na naman. <laughs> Oh.
Yan. Jackpot tayo na naman.
<laughs> Walang bisa.
Jackpot.
<laughs> Jackpot na naman ang pre. Ayos ah.
Oh.
Nakadalawa na tayo ah. Oh. Tinali ko lang guys yung tibo. Baka makatusok, makatusok pa eh. Nakakalagnat din. Ah. Ah. Ay, kisi-kisi eh. Oh, tao. Sarapan guys oh. Hawak pre, hawak. Yan ang ikaw mo.
Meron pa?
Ganit. Kanina meron eh. Wala. Wala. Yun, yun. Yun, yun. Yung dala guys. Yun, lumagpas. Wala ko kung malaki. Parang maliit eh. Wala na. Wala. Yan na guys, hanap tayong iba. Dito naman. Doon tayo. Unahan. Balik guys din sa aming lugar, ay marami-rami pa rin naman kahit maraming nag nag nagpipish stone o electric fishing, mga nangunguryente. Ay marami din dito nang gaganon ay, pero marami-rami pa rin namang isda. Yun. Lumipad. Ang laki.
Hindi ko na videohan na maayos.
Ang laki guys, has pa ko pumasok din sa butas na imburnal. Ay, napakalaki, nakakatuwa. Ay, naku naman, hindi naman nabidyohan. Ay, hindi pumasok agad, di ko nadali. Ay, ano sayang. Ang laki. Kitang kita ko ay.
Bulasan natin.
Ha?
Bulasan natin. <laughs>
Ayan. Layo na rin oh.
Ay, maraming tubig pala yan.
Maraming tubig na rin. Marami din itong isda. Oh, labong-labo eh. Ano?
Hmm. Ah, bulasan natin. Tapos palagay mo.
Sira. Matagal pa ito yan bago kumain. Abutin tayo ng hating gabi. Baliliban na kami sa kabilang sapa guys. Gawa ng ito'y maraming tubig. Eh malayo pati. Eh di rin namin mahuhuli. Eh lipat na kami sa kabila. Yung tara.
Okay, let's go. Okay.
Bali off muna namin guys yung camera at malayo-layo din yung kabilang sapa eh. Yun, mamaya ulit. Ay, di rin pumasok eh. Yan, ang laki. Yan, ang laki. Pare. Yan, ang laki ay. Alam muna natin dito ba? Ay, kasama. Dito galing ay. Dire-diretso naman pagka flashlight ko.
Yung dalag yun.
Dito.
Ito din.
Yan, ang laki. Ay, anong nakakatuwa. Mamaya baka nasa labas yun. Ano?
Babalikan natin.
Hmm. Pagdalag naman eh, pag di mo bubuklatin yan ay kaya. Hindi ka pa nagpapakita. Yan, laki. Laki. Laki.
Yan.
Dito. Ang laki nakita ko din yan. Ang damo lang ay. Hindi masin ano. Ano? Hindi pwede lamasin at walang tubig sa ito. Ano?
Hmm?
Pwede lamasin. Sana maagap si Michael bukas. Ano, anong laki yun?
Mag-vlog ba rin kaya bukas?
Pag um, hindi pumasok, pag pumasok na maagap si Michael, makakapag-vlog ako. Na maagap. Yun lang naman inaasahan ko, yung agap ng pasok niya. Kasi hindi na eh. Hindi niya naagap.
Hmm.
Hindi ko manliligaw ay.
Bali guys, kami pauwi na. Eh, nadalawa yung huli namin. Ay, ano, huli. Are guys, oh. Nadalawa, ay good size naman. Kasarapan. Ay, hindi na kami nakahuli pa. Madamo. Ay, dito sa Sapang rin Kati, tataray din kami habang pauwi. Pero pauwi na kami guys. Tara. Huwag mo na ipupus ha. Pati-pati rin sapang rin. Ay, gawa ng binigyan. Ay, nagdadamo ko.
Anong katubig-tubig itong irrigation na to ah.
Ay, wala nga. Pero dito mo sa mga ay nakakita ng tubig. Ayun, ayun, ayun. Sana nga guys. Sana magpaulit. Ano pala? Kasi na yung katawan. Kasi na yung katawan. Wala na, alis na ba? Nakita ko pala. Wala siguro. Wala siguro. Dalag. Dalag guys. Dalag. Dalag bata. Kaso hindi kalakihan. Hindi lang yata. Ayun. Palagay mo. Palagay mo bata.
Maliit.
Maliit ano?
Maliit, maliit. Huwag na muna yan.
Ayun guys oh. Ano? Ay, bait. Hindi man lang pumalag. <laughs> Oh guys, uwi na tayo. Tanggal ko ng kasa na rin. Ay bali bukas na uli. Maraming maraming salamat sa inyong panonood dahil natapos nitong video. Ay thank you very much. Ay kung nagustuhan nyo ang uh, aming video guys, pa-subscribe na lang ng aming channel at papindot na rin notification bell para tuwing mag-upload kami, ma-update kayo guys. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Araw-araw, sipag lang patungo sa bukas.